Uh, what's up mga kadegreaser? Welcome to BastyBrightMotor and Car Care Solution, uh, vlog number five. Ngayon mga kadegreaser, meron na naman tayong lilinisin na used valve cover. Kung nagtataka kayo bakit laging valve cover yung nililinis ko o sinasampulan ko ng degreaser natin, kasi yan, hinihingi lang natin o hinihiram lang natin sa mga customer natin. Kaya yan, binibigyan tayo ng pang-sample. Ayun, kaya naman kami nagsasample ng degreaser namin kasi pag ginagawa yung degreaser namin per volume, per batch, kaya bawat batch sinusubukan namin bago namin i-market. Diyan yung quality ng degreaser namin na hindi namin basta binibenta agad. Kami mismo sinusubukan namin para pag minarket namin at may nagreklamo sa amin, kaya naming idepensa yung degreaser namin. Kasi kami mismo, sinusubukan muna namin bago namin ibenta. Okay mga kadegreaser, let's go. Yan. Spray natin. Yung kalahati muna. Yan, pagka-spray natin, hayaan muna natin siya. Kasi mas okay na kami mismo, sinusubukan muna namin yung produkto namin bago namin i-market ulit. Para kung sakaling may magreklamo, kaya naming depensahan yung produkto namin. At alam namin, yung batch na yon, kung may problema man siya, alam namin. Ito, sir. Uh, laglag na yung ibang grease tsaka oil. Tapos konting brush na lang to. Brush lang natin siya ng maigi. Pero alam nyo mga kadegreaser, kung meron lang tayong pressure washer, ano to eh, less brush. Hindi na natin kailangan mag-brush pa ng ganito. So, Tapos, pagka-brush natin, spray na natin siya ng tubig. Yan mga ka-degreaser. Spray na siya ng tubig. Ayan, ayan mga ka-degreaser. Nakita nyo ng resulta. May mga mark. Ibig sabihin, di na talaga matatanggal yan kasi yan na yung naluto. Naluto na langis dahil nga sa sobrang init. Dahil nasa loob siya ng makina natin. Ito mga ka-degreaser. Linis na. Yan. Kaya sabi namin sa inyo na tinatry muna namin yung produkto namin bago namin i-market. Yan. Yan mga ka-degreaser, don't forget to follow our Facebook account, BastyBrightMotor and Car Care Solution. Meron na din kami sa Shopee and Lazada at TikTok. Okay mga ka-degreaser, salamat po and always remember, create your own path. God bless po sa lahat.